Meron po kayong gustong ireklamo sa amin? Ano pong ginawa sa inyo?
Ito po si Cliff Ginko po. Matagal na po siya sa TV5 po. Bali po kasi nalasing po kasi ako nun, sir. Hinawakan niya po yung ari ko, tapos ini-stroke niya po. Sinubo niya rin po yung sa akin po, sir. Hindi ko na po rin nakano.
TV5, this is my request to you. Ayusin niyo po ito. Investigate. Mas maganda kung habang merong investigation itong si Cliff Ginko, suspendin niyo muna. Just like what you did to us nung panahon ng T3. Issue niyo kami ng show cause order dahil may mga sumbong, dahil kami ay maingay sa T3, kami may mga napagalitan at hindi nagustuhan ng mga napagalitan, sinususpindi niyo ako, kami. Then do it to Cliff Ginko.
Paano ka ba napasok as talent dito sa TV5?
Eh, since dito naman po ako nag-OJT dati, kinonsider ko rin po magpasa rin po dito ng resume ko.
Bilang program researcher, ano yung task mo dito sa segment?
Bali po kasi, maghahanap po kami ng mga nabiktima ng scam. Tapos po, i-expose po namin yung scammer gamit yung mga modus na mga estilo nila. Tapos po, maghahanap po kami kung sa Facebook o saan mang mga victims. Tapos, kailangan po iba-iba rin yung klase ng scam doon. Bago pa ako mag-start sa trabaho, naghanap na rin po ako ng mga storya. So habang nagpe-prepare din po ako, kakatapos ko lang din po ng graduation, naghahanap na po talaga ako ng mga storya pwedeng i-feature.
Paano mo nakilala itong si Sir Cliff?
Nakilala ko lang po siya nung meeting na po namin,
Anong araw ka niya inaya ni Sir Cliff?
July 21.
Paano umabot sa punto na inaya ka na?
Sabi niya kasi, total neighbors naman tayo, ayain sana kita uminom. Ganun po, yun po yung nasa conversation po namin sa chat po.
Okay.
Nung ikaw ba'y kinausap niya na magiinuman kayo, may binanggit ba siyang pangalan na mayroon kayong makakasama?
Doon naman po parang wala naman po siyang sinabi po na meron mga kasama.
Okay. Okay.
Pero po kasi hawak po niya yung service noon.
Okay.
Yung sa TV5 din po.
Ng service.
So nung doon sa hotel, dala-dala niya yung service.
Opo, dahil po niya yung service. Actually, nag-suggest nga din po siya kung pasusundo na lang daw ba niya ako, ganun. Bago kami magkita.
Okay.
So pagkadating mo ng Manila, dumiretso ka ng hotel, anong sumunod na nangyari?
Opo.
Bali po, nung pagdating po niya, hinintay niya po matapos yung conversation ko with a fellow researcher. Ang nangyari po, umakyat na po kami dun sa kwarto, which is yung room 2022.
Tapos po nung pagdating ko doon, pinakain niya po sa akin yung dala niyang chicken. Tapos nung kinain ko na po, biglang may tumawag naman po sa akin yung segment producer ko. And alam niya po actually na magiinuman po kami. Binanggit ko rin po yun sa kapwa ko segment producer. Kasi po, sa bawat segment producer, merong researcher na naka-assign.
Okay.
And then, nabanggit ko nga rin po yun. After po namin mag-usap ng segment producer ko, doon na po kami dumiretso ng Poblacion Makati. Gamit po yung service po ng TV5.
Nabanggit mo rin doon sa programa na ikaw ay nalasing.
Opo.
So around 12 midnight, kamusta nung pauwi na kayo?
Bali po, talagang hilong-hilo na po ako. Na kikita ko po yung parang ilaw, parang gumaganon-ganon na po yung, talagang ikot na yung ulo ko. As in, hindi ko po maintindihan kung parang ngayon lang ako tinamaan ng ganong klase. Kasi bago lang din po yung alak eh.
Ano ba yung mga ininom niyo?
Actually, isang bote lang po.
Na?
Pero 43% po yung gin. Meron po kasi siyang parang tatak po ng alak. Pero bago lang po sa paningin ko.
Naubos ng dalawa.
Hindi ko po naubos kasi nalasing na rin po ako eh.
Okay. So, sino ang nag-book ng Grab?
Siya po yung nag-book ng Grab pauwi. Kasi wala na rin po ako sa wisyo po nun eh. Naalala ko pa yung mga nangyayari po pero hindi talaga ako makakilos ng parang makapaglakad ng normal, ganun.
So habang nandun kayo sa Grab, kamusta? May pinag-uusapan pa rin ba kayo?
Wala po, kasi ano na po agad ako. Talagang lasing na. Tapos po, nagsuka na rin po ako sa Grab din.
Loob ng Grab.
Hinahabol ko po dapat na masuka sa labas ng bintana pero nasukaan ko rin po yung pinto.
So nung nakarating kayo ng Richmond, paano yon? Siyempre nabanggit mo, lasing ka na. Siya ang umaakay sa'yo paakyat.
Bali po nung pag-akyat po namin, yun nga po, dumiretso na po ako sa CR kasi niya na rin po ako sa kalagayan ko na puro suka, ganito, ganyan. Tapos sabi ko po, uwi na rin po ako. Sabi naman niya, hindi mo na kaya umuwi. Tapos yun nga po, nilinis, yun nga po yung nililinis ko, yung nabanggit ko rin po sa programa. Nung hinubad ko na po yung ano, tapos yung pants ko rin po. So bali naka-boxers na lang din po ako nung paghiga ko po. Ayun po.
Okay.
Nung ikaw ay nakahiga na, ano yung mga naaalala mo?
Yun nga po, binaba niya rin po kasi yung kumot niya. Tapos, doon ko na po naramdaman yung ginagalaw-galaw po niya.
Okay.
Tapos po nung after nun, hinubad niya yung boxers ko. Tapos, In-stroke niya po. Tapos po yun, doon na po dumating sa sinubo niya po yung ari ko po.
Nung ito ay nangyayari, kinausap mo ba siya?
Hindi po, pero umaano po ako, yung boses ko po na parang
Pumapalag.
opo.
Okay.
Ang yun nga lang po, yung pinipilit niya pong ipahawak sa akin yung ari niya.
Mm.
Yun nga po, tinataboy ko lang yung ari po niya.
Hinalikan ka rin ba niya?
Hindi po.
Okay.
Kasi po, puro suka rin po ako nun eh. Hindi na nga rin po ako nakapag-toothbrush po nun.
Ano ang pagkakakilala mo sa kanya? Siya ba ay may pamilya, may asawa, may karelasyon?
Opo.
Ano yung mga sumunod na nangyari?
Bali po nakatulog na rin po ako nun. And then pagkagising ko po, katabi ko po siya. Pero yun nga po, ang halo-halo na po yung nasa isip ko nun. Gusto ko rin po talaga siyang minsan na kumprontahin, pero natatakot din po at the same time. Kasi po, ang pagkakilala ko sa kanya, makapangyarihan talaga siya dito eh. Dito po sa TV5, parang tinitingala siya ng kahit mga anchor.
Kailan ka nagreklamo sa management? At paano mo pinaalam o kailan mo ipinaalam din sa mga head mo, sa boss mo?
Pinaalam ko po nung mismong nangyari sa akin yun. Habang naglalakad na po ako papunta ng unang police station. Kasi po, nung una po halo-halo yung nasa isip ko eh. Dahil yung executive producer ko po, base po sa kwento nila sa loob ng opisina, ang nagpasok po doon is yun nga po yung program manager ko.
Ano yung in-advise sa'yo nung matapos ka na mag-report sa kanya?
Bali po, nung time po na yun, gulat na gulat nga din po siya. Kasi nga, matalik niyang kaibigan yun eh. Inaanak pa nga po niya yung anak nung perpetrator po.
From July 22 to July 29 hanggang sa maibigay mo na ng kompletong dokumento mo sa management, sa HR, ikaw ba ay nagre-report on duty pa rin?
Bali po nung mga unang days ko lang po after sabihin yung nangyari sa akin, nagko-comply pa rin po ako. Nagre-reach out ako sa mga case study ko. Pero yung iba naman na case study ko, hindi na rin ako nireplyan. Pero may ilan na na-interview pa nung segment producer ko po. Tapos di na rin po ako nakasama sa shoot po.
Ano ang plano mo o ano ang gusto mong mangyari dito sa program manager mo?
Ang gusto ko lang po talaga mangyari ay matanggal po siya. Kasi po, ano yan, sakit sa loob po na after ng mga programa, makikita mo yung pangalan niya sa credits.
Alam ba ng family mo yung nangyari sa'yo?
Noong una po, ma'am, hindi ko po kasi masabi.
Mm.
Kasi parang, ano po eh, yung ang dami po kasi ng opportunities. Sa government, sa entertainment din po. And then, itong news, dahil nga ito yung gusto ko. Ito yung parang, Parang feeling ko po nagkamali ako sa pinili ko. Ayoko magmukhang ganun sa harapan ng mga magulang ko na ano ba yan? Ito pa yung pinili ko tapos dito pa ako na nagkaganito. Kaya po medyo hesitant din po ako sabihin sa kanila nung time po na yun. Nasabi ko po sa tatay ko, mga ilang days na rin po lumipas eh.
Okay.
Nag-asikaso po ako. Pero sa nanay ko po mismo araw and yun po yung hindi ko kinaya kasi nagwala nga po yung nanay ko. Kaya natakot din po ako sabihin sa tatay ko.
Meron ka bang karelasyon?
Meron po.
Okay.
May girlfriend din po ako. So sobrang hirap po sabihin na, ayun nga po, sinubo po yung ari ko. Tapos yun nga pinangyari. Eh, syempre parang ang sakit dun para sa girlfriend ko po eh.
Yung nangyari na insidente sa'yo, ano ang naging epekto nito sa araw-araw mo na pamumuhay ngayon?
Hindi ko mahawakan yung sarili kong ari ko eh. Parang pakiramdam po ang dumi-dumi. Tapos, ang hirap din po na makipaghalubilo sa ibang tao kasi nga po, pinag-iisipan ko na rin po minsan na masama yung iba kong kasama. Baka mamaya may ganitong issue, ganito, ganyan. Kasi masyado rin po ako nagtiwala eh. And ayoko na rin po muna masyadong magsasasama sa mga gathering sa inuman. Kaya po, nadala na rin po ako. Hanggang ngayon po hindi pa po ako nagiinom after po nun.
Ano ang nais mong sabihin sa management and kay Senator Raffy?
Kay Senator Raffy po, maraming salamat po kasi hindi ko na po talaga alam kung saan lalapit eh. Pero po kasi yung hustisya po eh. Ramdam na ramdam ko po yung mga walang kapangyarihan. Lalo na ako nagsisimula pa lang ako. Sisimula pa lang ako ng career ko. Tapos po sa management naman, sana po gawan niyo ng tamang action dito kasi marami pong gusto makapasok dito ng mga estudyante. TV5, tinitingala yan ng lahat ng mga media and communication students. So huwag niyo naman sanang hayaan na may matitirang mga ganitong klaseng tao na nagiging predator sa mga nagsisimula pala ng career nila.
Dito naman sa manager, may gusto ka bang sabihin sa kanya?
Sana bago mo naisip gawin yun, dapat naisip mo rin yung anak mo. Dapat naisip mo rin yung asawa mo. Nawala na yung pangarap ko sa ngayon eh. Tingin ko sa sarili ko, umbababa na. Parang after nito, wala na. Kasi yun lang talaga yung goal ko pagka-graduate eh. Kaya nga po gumraduate ako na may summa cum laude. Dahil sa tingin ko, dito talaga ako Nakatadhana.
Sasamahan namin kayo sa management ng TV5 para malaman natin yung magiging aksyon nila dito sa yung program manager at sana ay makuha natin yung hustisya na nais nating makamit.
Idol, maraming maraming salamat po sa pagiging patas niyo po. Ginawa niyo pa rin po yung tama at nararapat. Kaya po, Idol, saludo po ako sa inyo kasi kahit kayo ay matanggal dito sa network, ginawa niyo pa rin po para lang din po matulungan po ako. Kaya po, Idol, mabuhay po kayo. Maraming salamat po.
Idol, meron rin siyang ipapakita sa atin, no?
Ito po yung binigay po niya sa akin na tinapay po. Tapos inuwi ko po kasi ito. Kaya po hawak-hawak ko pa rin po hanggang ngayon.
Etong paper bag na to, ito ba ay binigay niya sa'yo nung gabi?
Binigay po niya nung gabi para kainin ko po, pero hindi ko po kasi nakain. Kaya po dinala ko na lang din po nung umaga po.
After ninyong pumunta ng poblasyon.
Opo.
Okay.
Tapos ito po yung shorts na pinahiram niya po sa akin since nasukaan ko nga po yung pantalon na suot-suot ko po nun. Ito po yung pinahiram niya.
Ito yung galing sa maleta niya.
Opo, may maleta po kasi siyang dala doon na maliit. Tapos po, nakiram pa nga rin po ako ng medyas sa kanya nung nagpunta po kami ng poblasyon. Bali, naka-boxers po ako nung pagkagising.
Okay.
Ito pong dala ko po yung suot ko po nung nasa bar po kami na nasukahan ko. Ito po yun. Binanlawan ko lang po pero hindi ko po siya talaga nilabhan. Kaya ayan po.
Okay, next.
Tapos ito po yung pants po na gamit ko po nung mga oras na yun.
Okay.
Binanlawan ko lang po para matanggal yung suka pero may mga ano-ano po.
So, meron kang pinapakita sa aming picture dito ng isang lalaking nakatalikod. Saan nito kuha?
Dun po sa Richmond Hotel po. Bali po kasi nung time na nalasing po ako, hinawakan na rin po niya kasi yung cellphone ko. Dahil nga po baka kung ano mangyari, mawala o mabasag. Tapos po binigay niya lang din po sa akin nung kinaumagahan na. Pero kumuha na rin po ako ng litrato nung pagkagising ko po habang nakatalikod po.
Siya.
Okay. So, ito ay si Cliff habang kita namin, ito ba yung kama?
Opo, yan po yung kama po na kung saan po ginawa niya yung katarantaduhan niya.
Okay. Maliban dito, meron ka bang kuha rin na nakaharap siya sa'yo?
Wala po, kasi po pansin ko rin po pag nagsiselfone po ako, umiiwas din po siya. Kaya po parang nung nakatalikod po siya, doon na po ako na pa siyang kumuha ng litrato.
Pati ba doon sa bar, meron din ba kayong picture?
Nung nasa bar po kasi kami, ayaw niya po talaga magpakita rin po sa mismong video ko kasi binibidyoan ko po yung bartending eh. Yung mga tricks-tricks po na ginagawa nila.
Tapos po baka daw kasi makita ng ibang office mates. Ganun daw po. Pero hindi ko naman din po pinost.
Good afternoon, attorney. Kasama ho natin yung talent. At ngayong araw ho ay magkakaroon ng clarificatory meeting ang TV5, ang Committee po on Decorum and Investigation patungkol sa nangyaring insidente. Ano po ang maitutulong natin, attorney, sa ating complainant?
We will see kung ano, how it will turn out, what will they require from the complainant. Ngayon, kung sa tingin ko naman ay mas magandang mag-formalize ng complaint, I would ask for time to formalize that complaint. And maybe if they have a employees manual or some kind of a blue book na sinusunod for purposes of disciplinary actions against employees, siguro manghihingi din kami para na kasi magiging guide natin or basihan kung ano or how we are going to prosecute the administrative complaint against the respondent. Pero definitely, we will also be filing a formal complaint for acts of lasciviousness. Bring this to the proper forum, judicial forum later on.
Maraming salamat po sa RTIA po dahil wala po talaga akong kakayanan na kumuha ng lawyer and si Atty. Villamor na kilala po yung ibibigay po sa akin. Maraming salamat po.
Attorney, ano po yung expected ho natin na magiging resulta ho ng pag-uusap mamaya?
It's good to hear na sinuspende na ata. Okay? O, na, right after there, nasuspende na. Siguro what we'll be going after is yung talagang termination niya na from his employment, considering the seriousness of the accusation against him. And I believe that si Talent is not doing this for himself. Hindi malayong baka may nangyari na to in the past. At kung hindi siya lalantad ngayon, hindi malayong mangyayari na naman to in the future. So he's not doing it for himself. He's doing it for people who might have been already victimized, and they can come out in the open and maybe support each other and also to prevent a similar incident in the future.
Dito po sa kanyang kaso ni Talent, ano po yung maaring ma-file po natin na kaso sa piskalya?
Ang tinitingnan ba, initial na assessment natin ay acts of lasciviousness, but currently ongoing yung detailed interview ni Talent dun sa ating ahente na naka-assign. So, depende kung may mga i-reveal pa siya na ibang circumstances na pwede pa nating i-elevate na kaso.
Maaari po ba tayong manawagan po, Chief, sa ating mga kababayan din na may mga ganitong pangyayari ay lumapit po sa ating
Nandito ang NBI, particularly yung Violence Against Women and Children Division, na handang tumulong sa mga taong naaabuso, ikaw man ay babae, lalaki, or bata, or anumang gender na meron ka na feeling mo na abuso ka. Dumulog po kayo sa amin at huwag po kayong mag-atubili at tutulungan namin kayo i-process at bibigyan ng legal advice din. Maganda na pumunta sila para nabibigyan namin sila ng tamang guidance kung paano nila gagawin yung kanilang kaso.
Unang-una po, nagpapasalamat po kami, Chief, no, sa naging action ho natin dito sa kaso ni Talent, and hopefully po ay makuha niya po yung hustisya na nais po niyang makamit. Maraming maraming salamat po.
Thank you.
Idol Raffy, maraming maraming salamat po sa pagbibigay po sa akin ng assistance na magsulat pa ng letter para po i-address kay MVP at nagkaroon po ng patas na investigasyon. Good news po dahil natanggal na rin po siya sa trabaho at nakapag-file na rin po tayo ng case sa NBI. Maraming salamat po sa team na tumulong sa akin sa paghahatid at pag-gather po ng mga ebidensya din po. Thank you rin po sa pagbigay sa akin ng abogado, lalo na po na wala naman po akong kakayang kumuha ng abogado and kailangan na kailangan ko rin po para sa hearing sa mga korte. Thank you rin po sa TV5 na nagbigay po sa akin ng free counseling sessions and therapy po para din po sa pinagdadaanan ko po ngayon. Thank you po, sir.